Ayan guys, start na naman yung ano natin, open road bike. Dito po sa may MCC Bulacan. Ayun na, dinadala ng Philippine Navy, mga Army. 14 laps ang natitira, 14 laps. Ito guys, mayroon ng gustong lumabas sa peloton. 13 laps ang natitira, 13 laps. Ito guys, mayroon tayong isang breakaway pero malapit ito guys. Mahabol yung dalawa. Ito naman yung peloton natin. 12 laps ang natitira, 12 laps. Ito guys, meron tayong dalawang breakaway. 11 laps ang natitira, 11 laps. Humahabol yung peloton. Ito guys, mayroon isang breakaway. 10 laps ang natitira, 10 laps. Maabutan kaya? Ito guys, last 4 laps na guys. Mayroong breakaway, tatlo. Pero ito yung ito na natin guys, ang grupo.
17 below. 17 below. Susunod.
Ay, ito guys, last 3 laps. Ito ha, buo pa yun yung peloton natin, buo pa rin. Sa last 3 laps. Abangan natin guys kung sino ang pupwesto dyan. Ito guys, last 2 laps na. Ito, mayroon pwestong tatlong lumabas, ano. Last 2 laps. Ito guys, last laps na para sa open road bike. Abangan natin guys kung sino dyan ang ano sa finish line.
Oh, susunod natin na 17.
Ayan guys, sino kaya lalabas dyan at sinong pupwesto. Ayan.
Abdul, gago! Abdul, Torre! Abdul, pre!
Sino kaya ang pupwesto? Excellent.
Cesar!
Ayan guys, tapos na rin yung open road bike natin dito po sa MCC Bulacan. Ito yung mga idol natin. Oh.